Adi ara, part 2 ng Hyundai Elantra 2011 ang ipagawa at ipahilot. Magkuto-kuto ang kanyang manubela pag ikabig-kabig. Ayan, kita nyo at narinig, magkuto-kuto ang kanyang manubela pag ikabig-kabig. Hindi tayo maglangan, tanggalin natin ang buong electronic power steering. Fast forward na tayo, ito yung papalitan natin. Power steering, flexible coupling. Ganyan yung hitsura niya. Ayan, kita nyo na dugmok ang kahimtang ng kanyang gaway-gaway sa kanyang flexible coupling. Para na lang siyang alkitra na dumikit. Kaya siya maingay at magkinagulkol. Ayan yung hitsura ng kanyang buong EPS. Ano kaya ang gagawin ni Manghilutay dito para mawala ang kagulkol?
Palitan natin ng power steering flexible coupling. Ito yung papalit natin para mawala yung kagulkol niya.
Hala sige, itaod na na. Di na ta maglangan. Ikabit na natin dito ang kanyang EPS motor. At siyempre, ikabit ang kanyang mga tornilyo. Tatlo lang ang tornilyo ng kanyang EPS motor na kailangan nating higpitan. At siyempre, pagkatapos ng mahigpitan ang mga tornilyo ng kanyang EPS motor, ikabit na natin ang kanyang buong EPS at ang kanyang mga tornilyo at siyempre higpitan. Diretso na tayo. Pagkatapos ng nahigpitan ang mga tornilyo ng kanyang buong EPS, paandar na tayo.
Yan. Kita nyo na wala na siyang ingay-ingay. Yan. Wala na siyang hagtok-hagtok. Ibig sabihin, okay na.
Malinaw na, wala nang kinagulkol. Power steering flexible coupling lang ang pinalitan. Okay na.
Thumbs up na yung kamay na walang panghinaw. Kumbate!